Mala-big bike ba ang hinahanap mong motorsiklo at higit sa lahat ay abot kaya ang presyo? Bagay na bagay sa'yo ang Rusi Sigma two fifty. Silipin po natin ngayong araw. Tara! Rusi Sigma two fifty, carburetor type po ito. Ito pong kanyang main headlight ay naka-projector lights na po ito, habang naka-bulb type naman po ito pong kanyang low beam. At meron naman po itong smoke type na visor. At ito pong kanyang mga turn signals ay located po rito po sa bandang gilid. Naka-L E D na rin po ito. At ito po ay gumagamit ng inverted telescopic fork na silver color. Naka single rotor disc brake na flower design with two pot caliper. Itim po ang kulay nito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay mayroong sukat na one ten by seventy dash seventeen. At ito po ay naka-tubeless na. Combination po ng analog at digital ito pong kanyang meter panel display at makikita po natin dito yung kanyang R P M gauge. At ito po ay gumagamit ng mechanical key para po rito sa kanyang ignition. Gray color naman po ito pong kanyang handlebar. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, meron po itong passing light, high beam and low beam, turn signal selector at horn. At mayroon din po itong choke. Habang dito naman po sa kabila, mayroon po itong engine kill switch, on and off para po sa kanyang main headlight at ang kanyang electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang mga handle grip at black color din po ito pong kanyang mga clutch lever at front brake lever. At ito pong kanyang fuel tank, napaka-flawless at napakalaki po nito. May nakalagay naman po rito na Rusi na three D emblem. At meron po itong fuel tank capacity na sixteen liters. At meron naman po itong fuel consumption na forty kilometers per liter. At ngayon naman po ay susubukan po nating sakyan ang Rusi Sigma two fifty para malaman po natin kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay five six. Makikita nyo naman, tiptoe tayo, konting-konti lang naman, kaya masasabi ko na komportable po ito para po sa mga tulad ko na five six in height. At kung aking tatansyahin, no, kayang-kaya naman po itong i-manage ng mga five three and above. At para naman po sa mga nakapanood ng video na ito at balak pong maglabas ng panibagong Rusi Sigma two fifty at naghahanap po kayo ng mga accessories, gaya po ng crash guard, rear carrier, top box, side panners, motorcycle cover o di kaya helmet, ay ilalagay ko na lang po yung link dyan po sa description box sa ibaba para hindi na po kayo mahirapang maghanap. At ito pong kanyang upuan, nahahati po ito sa dalawa at black color naman po ito pong kanyang seat cover. Ito pong kanyang integrated na grab bar ay diecast po ito. Nandirito po yung kanyang hawakan. At ito po pala ay mayroong six-speed manual transmission. At mayroon po itong side stand na tubular, ngunit wala po itong center stand. Ito naman pong ating pillion step para po sa ating rider at back rider ay diecast po ito. Diecast din po na gray color ito pong kanyang mga braces. At ito po ay gumagamit ng tubular na metal na swing arm.
At mayroon po itong chain protector at mayroon na rin po itong mudguard para hindi po matalsikan ng dumi ito pong other body parts nito pong ating motorcycle. At ito po ay gumagamit ng monoshock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Dito po sa kanyang side profile, meron po ritong susian. Dumako naman po tayo rito sa likuran. Ito pong kanyang tail light, maporma din po ng pagkakadisenyo. Naka full L E D na po yan at naka L E D na rin po ito pong kanyang mga turn signals. Meron po itong plate light at meron po itong light reflector dito po sa gitna. At ito pong kanyang rear fender, ang kanya pong nagsisilbing plate holder. Dumako naman po tayo rito po sa kanyang rear braking system. Ito po ay gumagamit ng single rotor disc brake na flower design with single pot caliper na black color. Itim din po ang kulay nito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa likuran, ito po ay mayroong sukat na one forty by seventy dash seventeen at ito po ay naka-tubeless na. Ito pong kanyang stock pipe, black color po ito. Nagkaroon po pala ng touch ng carbon ito pong kanyang head protection guard. Gray color naman po ito pong kanyang tip at mayroon po itong single exhaust. Metal naman po na black color, ito pong kanyang foot brake.
At pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay mayroong two hundred twenty-three cubic centimeter engine displacement to be exact. Naka single cylinder, single overhead cam, four stroke with four valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na seventeen point seven H P at eight thousand five hundred R P M. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na seventeen point two newton meter at six thousand R P M. At ang presyo po ng Rusi Sigma two fifty ay nagkakahalaga po ito sa cash ng ninety-three thousand pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng seven thousand pesos. At mayroon naman po itong monthly installment na three thousand seven hundred eighty pesos sa loob ng tatlong taon.